Ay, grabeng init oh. Ang ganda ng langit, linis oh. Init. Sobra. Baka mamaya uulan na naman yan. Oh, wala pala dun. Walking distance lang dito sa amin yung highway oh. Init. Guys, sarguelas. May mga hinog na din. Ayun oh. Pwede nang kunin. Dalawang beses na akong kumuha dyan eh. Hinugan na sila. Kaso nung umulan ng malakas-lakas ng hangin, daming nahulog. Sayang. Grabe ang init. Mamaya niyan, uulan na naman. Lakas-lakas pa naman din. Sabay kulog pa. Buti na lang hindi nag-brown out. Sarap ng hangin.